Okay. Good evening guys. No, so welcome sa aking uh, YouTube channel. Isa na namang uh, magandang talakayan ang ating uh, pag-uusapan ngayong gabing ito, no? Pag-uusapan natin ngayon uh, sa Usapang Barko, uh, vlog number three. No? Ito ay ang uh, salitang uh, respeto. So mga kasampa, mga kamarino, so bilang isang seaman, so kailangan uh, taglay-taglay natin, no, ang katangian, no, yung uh, salitang uh, respeto, no, hindi lang sa isipan natin kundi uh, maging sa ating uh, pang-araw-araw na pagtatrabaho or dapat natin siyang isabuhay, no, once tayo nasa barko na. So ano nga ba yung ibig sabihin ng respeto? Ito yung respeto sa sarili, respeto sa kapwa, respeto sa nakakatanda, respeto sa kasama. So yun yun, yung uh, kahulugan at uh, ibig sabihin ng uh, salitang respeto, no? So sa barko, uh, napakahalaga yan, no? So lalong-lalo na sa mga baguhan pa lamang na sasampa o magbabarko. So kailangan talaga, no? So taglay natin yan, taglay-taglay natin yan sa ating uh, pagsampa, yung uh, salitang uh, respeto or dapat uh, marespeto tayo, no, sa ating mga kasamahan, no? Especially sa mga higher ranks tulad ng mga opisyal, no, maging sa kaparehas lang din natin at sa mga mabababang uh, uh, posisyon sa barko, no? So based on my experience sa, sa chief cook, so yung respeto na yan, uh, lagi kong ano yan, uh, dala-dala yan, no, once na ako'y sasampa, no? So ang ginagawa ko pag ako'y sumasampa, so syempre hindi pa natin alam or di pa natin kilala yung mga kasama natin, kung sino yung opisyal, kung sino yung uh, mga higher ranks. Kasi pagsampa natin, minsan uh, ano yan eh, uh, hindi pa natin alam kung sino yung mga ano natin, no, yung mga opisyal natin. Minsan kasi pagsasampa tayo, magulo eh. Oo. Kaya ako uh, bilang isang uh, baguhan, no, bagong sampa sa barko, no, so lahat yan, lahat ng makita ko, binabati ko, tinatawag kong sir, no? So yun ang isa sa mga uh, paraan, no, para maipakita natin yung respeto natin, no, sa ating mga kasama, especially sa ating kapwa, no? So sa mga baguhan, so wag natin kakalimutan lagi yung lagi tayong uh, maging uh, magalang, no, sa ating uh, mga kasamahan, no, especially kapag uh, sa umaga, no? So, siyempre uh, magkikita-kita tayo. Halimbawa, kakain tayo sa mess room, kakain tayo sa officers ano, no, officers lunch, no? So hindi naman kasi uh, yung salitang respeto ay ina-apply lang sa mga mabababang ranggo, kundi sa lahat yan, no? Sa lahat yan ng crew. So dapat meron tayong uh, uh, respeto sa bawat isa, no? So kailangan lagi tayong ano, uh, magbibigay galang, no? So kung may nakita tayong kasama natin, no? Uh, so isang magandang uh, pagrespeto yung batiin mo siya. Kung umaga, batiin natin, "Sir, good morning sir. Sir, good afternoon. Sir, good evening." Mga ganun ba? Kasi yun yung isa sa mga magandang uh, dapat natin katangian, yung lagi tayong magbibigay uh, galang, no? Whether uh, official yan or ratings yan or kaparehas mo yan. So kailangan na uh, ganun yung ating uh, <clears throat> pag-uugali. Kasi isa sa magandang uh, samahan din sa barko, yung meron tayong respeto, no, sa bawat isa, ano? So hindi tayo yung tipong uh, uh, pag nakita natin yung kasama natin, hindi natin papansinin, no? So hindi po maganda yon, no? Especially doon sa mga aspiring seaman na gusto talaga magbarko. So yun ang gawin natin, no? Gawin natin sa barko na once tayo nagbarko na, so mangibabaw sa atin yung uh, yung pagiging ano, uh, marespeto, pagiging magalang sa kasama, no? Kasi yun din yung magpapa ano eh, magpapagaan ng ating uh, trabaho at uh, magiging maganda yung ating uh, kontrata, no? Kung lahat ng mga tao ay eh, kasundo natin, no? Dahil kung hindi natin irespeto yung kasama natin, tsaka yung mga opisyal natin, so pangit, hindi siya maganda. Kasi nga, sabi nga, ang respeto ay kusang binibigay, hindi hinihingi, no? Pero siyempre, uh, bilang uh, ano at uh, tao or bilang crew ng barko, so dapat uh, sa atin magmumula, no, yung respeto na yan, no? Kasi hindi naman tayo pare-parehas ng ugali. So may mga tao talaga na Hindi mo rin mapiplease, no? So kailangan lagi tayong ano, uh, marespeto sa mga kasama natin, no? So yun lang ang mai-share ko ngayong gabing ito, no? So lalong-lalo na sa mga baguhan at sa mga datihan na rin, kung minsan nakakalimutan na yung salitang respeto, no? Nawawala na rin yan, no? Minsan sa barko. Kaya minsan ang barko mm, hindi maganda ang ano, ang samahan, no? Dahil sa kawalan ng uh, respeto ng iilan, at meron meron pa rin naman na mga marerespetong mga crew, no? No, sa barko. So kailangan lang talaga, no, maging consistent tayo, no, sa araw-araw nating ginagawa, no? Whether uh, may problema man tayo sa sa trabaho, sa pamilya, so ganun pa rin, ituloy pa rin natin yung pagiging uh, marespeto sa kapwa. So bali, uh, so sana may natutunan na naman kayo, no? Yung lalong-lalo na sa mga taga-subaybay natin, sa mga baguhan, no, na magbabarko pa lamang at gusto magbarko. So yun ang mga uh, isa sa mga dapat natin katangian or uh, <clears throat> dapat taglay natin, no, once na sumampa na tayo ng barko, yung salitang respeto, no? Pag sinabing respeto, malawak yan, no? So pero ang pinakabuod niyan, yung uh, yung respeto natin sa ating sarili at sa ating kapwa, no? So muli guys, sinasabi ko sa inyo, hindi ako isang uh, professional, no? Ito'y uh, isa lamang uh, uh, <clears throat> aking uh, experience, no? Yung sinishare ko sa inyo, no? Kung ano yung mga natututunan ko na na-experience ko sa barko. So yun yung uh, sinasabi ko, no, sa ating uh, talakayan, no, sa ating uh, usapan, no? So inuulit ko na hindi ako magaling, no, kasi hindi rin ako perpekto, may mga pagkakamali rin ako, no? Pero madalas lagi kong uh, ginagawa or uh, pinipilit kong gawin, no, sa barko yung uh, mga bagay na na ikasasaya, no, ikasasaya ko at ikagaganda ng samahan sa barko, no? So yun lang po, no? Sana may natutunan kayo at may nakuha kayo mga pointers, no, lalong-lalo na sa mga baguhan, no, na magbabarko pa lamang. So thank you very much, no? So sa mga hindi pa naka-subscribe, no, sa aking YouTube channel, uh, please uh, pa-support po, no? So thank you very much, no, mga kasampa. So see you sa mga susunod nating uh, talakayan, no? Okay.